Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Maganda ang araw na ito, Aries, para tumulong sa ibang tao dahil kahit na medyo mahirap ang buhay, meron pa ring ibang tao na mas hikahos kesa sa iyong mga pinagdadaanan at mas nahihirapan kesa sa iyo. Maganda ang araw na ito dahil paborable ito para ikaw ay magkaroon ng karagdagang oras sa iyong pamilya at ma-enjoy mo ngayon ang bonding kasama ang iyong mga kapatid o kaya ang iyong mga magulang. At maganda rin ito dahil magaganda ngayon ang mga aktibidad para sa mga bata at makakatulong ito para mawala ang pressure na iyong nararamdaman. Ngayong araw, merong mga magagandang sorpresa, merong mga magagandang leksyon na matutunan mo galing sa iyong mga mahal sa buhay. Para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, maraming Aries na gustong gumawa ng pagbabago sa kanilang relasyon at sa kanilang love life, lalo na ang mga batang Aries. At sa araw na ito, mas sinusunod mo kung ano ang iyong nararamdaman at hindi ka masyadong nakikinig ngayon sa kung ano ang payo ng mga mas nakakatanda. Ang career at pera sa araw na ito ay maayos, kailangan lang bantayan ang iyong mga gastos at siguraduhin na hindi ka matrap, hindi ka mapasubo sa mga gastos. Ngayong araw, ikaw ay nagkakaroon ng magandang pagplano para sa iyo na makapag-impok ka ng pera. Pero sa araw na ito, kailangan rin ang pasensya dahil maraming mga tao ngayon ang makialam sa iyong pag-handle ng iyong pananalapi, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho. Maganda ngayon ang iyong pag-unawa sa iyong mga kasamahan sa trabaho, pero marami rin ang makikialam. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 4, 9, 10, 15, 22, at 43.
Merong mga gulo na medyo nakakalito sa iyo ngayong araw, Taurus, at iba-iba ang opinion ngayon ng mga tao, pero maraming mga oportunidad na lilitaw sa araw na ito. Kailangan mo lang piliin ngayon kung ano ang iyong mga gusto at sundin, pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong puso dahil marami kang ma-realize ngayong araw, lalo na sa pag-handle mo ng iyong oras. Maganda ngayon ang iyong kalusugan, ang iyong pangangatawan, kailangan lang maging maingat, lalo na ang mga Taurus na merong mga allergy sa pagkain. At siguraduhin na maganda ang iyong mga kinakain, nakakatulong sa iyong pangangatawan. At ang mga Taurus na merong mga karamdaman, agapan ito agad-agad. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos, lalo na sa iyong mga kaibigan, mga kasamahan mo sa trabaho. Marami ring tao ngayon, Taurus, ang mas gustong kasama ka dahil sa araw na ito, maganda ang iyong mga pakikitungo at maayos ang takbo ngayon ng pag-ibig para sa iyo. Kaya ma-enjoy mo ngayon ang iyong oras at panahon sa ibang tao. Nagkakaroon rin ng mga konting flirtation sa araw na ito, kaya bantayan, lalo na ang mga Taurus na meron ng asawa, meron na kayong commitment, bantayan ang mga ito dahil medyo malakas ang tentasyon ngayong araw. Ang career at pera sa araw na ito ay maayos, maganda ang trabaho ng mga Taurus sa araw na ito. Kailangan lang bantayan ngayon ang iyong pag-budget ng pera. Medyo malakas ang tentasyon sa araw na ito na bumili ng mga bagay na pwede namang ipagpaliban. At malakas rin ang criticism ngayon pagdating sa issue ng pananalapi. Maaari na merong mga advice na matanggap ang mga Taurus sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga gastos na medyo may kamahalan. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 10, 13, 18, 22, 27, at 42. Mas matatag ang mga Gemini sa araw na ito at ngayong araw mas madali ninyong makita kung ano ang iba't ibang side ng isang sitwasyon o kaya isang kwento. Sa araw na ito, Gemini, matalas ang iyong mga kutob kaya merong mga bagay ngayon na hindi man masyadong lohikal pero kung ano ang iyong nararamdaman, sundin mo ito. At kung pwede, lumayo sa mga argumento ngayong araw dahil merong mga konting argumento sa araw na ito na sobrang lalaki kung hindi mo ito iiwasan. At ngayong araw, aktibo ang mga Gemini, marami kayong gagawing aktibidad outdoors at mas competitive kayo ngayon pagdating sa sports. At sa araw na ito, ikaw rin ay lalong nagiging matapang pagdating sa iyong mga trabaho. At positibo ngayon ang iyong mga pananaw, ikaw rin ay nasa magandang posisyon para manalo ngayon kung meron mang mga physical activities. Sa araw na ito, maganda ang takbo ng pag-ibig kahit na medyo busy ang mga Gemini pagdating sa inyong mga social commitments.
Meron ring mga parties sa araw na ito, mga get-together, mga okasyon ng pamilya at ma-enjoy mo ang iyong mga gagawin. Sa araw na ito rin, maraming mga atensyon ang makukuha mo galing sa ibang tao at meron ring mga dating koneksyon ang maaring mabuhay ngayong araw at maari na ito ay makabinipisyo sa iyo. Ngayong araw, maganda rin ang iyong mga pakikitungo sa ibang tao, kaya lamang ang career ng mga Gemini sa araw na ito ay maaring iba sa iyong naplano. Kaya ngayong araw, kung meron mga konting pagbabago, mga planong naudlot pagdating sa iyong trabaho, ay huwag masyado itong damdamin. Kung hindi, maghanda ka, ayusin mo ang iyong estratehiya, galingan mo pa ang iyong talento, at sa araw na ito manatiling relevant sa iyong mga gagawin at kontrolin kung sino ang mga tao na iyong pinapasok sa iyong buhay para walang masyadong mga naiinggit sa iyo o kaya hindi mo masyadong mapansin ang mga negatibong tao. At sa araw na ito, Gemini, maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig. Meron lang mga konting gulo pero magiging maayos naman ang mga ito. Ang pera ngayong araw ang kailangan bantayan dahil napakababa ng pasok at kailangan rin na bantayan ang iyong mga budget. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 9, 13, 24, 25, 29, at 43. Malakas ang instinct ngayon ng mga Cancer at kailangan na bigyan mo ng tiwala kung ano ang iyong mga kutob. At sa araw na ito rin, maraming mga tao ang hindi sang-ayon sa iyong mga gagawin kaya maaring iba ang iyong direksyon na tatahakin sa araw na ito at mangailangan kang gumawa ng desisyon na medyo mahirap. At sa araw na ito, maraming mga oportunidad na lalapit sa iyo, Cancer, kaya maging mapagmasid, lalo na ang mga Cancer na naghahanap ng mas maayos na trabaho. Sa araw na ito, merong mga sorpresa pagdating sa iyong kalusugan. Mataas ang pressure ngayong araw, kaya ang utak ng mga Cancer sa araw na ito ay lilipad-lipad sa kanilang mga plano. At sa araw na ito rin, nako, mataas ang stress, kaya kailangan tulungan ang sarili ngayong araw na makapag-relax at huwag masyadong sobrahan ang pag-iisip sa mga bagay na wala kang control. At para sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maaari na ang mga Cancer sa araw na ito ay makasama ang mga tao na gustong-gusto kang kasama at mga tao na medyo matagal nang naghahanap ng iyong atensyon. Mas passionate ang mga Cancer sa araw na ito, mas seryoso kayo pagdating sa inyong romance at ngayong araw rin magaganda ang mga pananaw ng Cancer pagdating sa kanilang sarili at malakas ang inyong kumpiyansa sa sarili ngayong araw kaya maayos ang inyong pakikitungo rin sa ibang tao. At sa araw na ito, ang inyong career at pera mas nagiging professional Ang mga Cancer ngayong araw, mahilig rin kayong mag-socialize at sa araw na ito, ipinapakita ninyo sa ibang tao na magaling kayong makipagkonekta, maayos ang inyong pakikisama at sa araw na ito, ikaw rin ay nagbibigay ng karagdagang attention sa iyong mga ginagawa at sa iyong commitment pagdating sa trabaho. Kaya ngayong araw, malakas ang competition energy dahil marami ring makikipagkompetensya sa iyo, lalo na ang mga tao na gusto rin na makaangat o kaya mapunta sa mas maayos na posisyon. Kaya bantayan ito, lalong-lalo pagdating sa trabahuan. Huwag basta-basta maniwala at huwag mong iasa sa ibang tao ang iyong mga responsibilidad sa trabaho dahil baka mapahamak ka sa iyong mga kasama. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 1, 5, 13, 28, 33, at 38. Mas espiritual ang mga Leo sa araw na ito, mas mahilig kayo na sumama sa mga religious activities o kaya bumisita sa mga lugar kung saan ikaw ay mapasaya. At mas inspirational ang mga mapapansin mo sa araw na ito, mga leaders na iyong hinahangaan. Sa araw na ito rin ang iyong trabaho ay magiging malaking tulong sa inyong kumpanya. Ngayong araw, ang kalusugan ay maayos, aktibo ngayon ang pangangatawan ng mga Leo at sa araw na ito walang masyadong stress pagdating sa iyong kalusugan ngayon at sa mga taong nakapalibot sa iyo, magaganda ang impluwensya nila sa iyong buhay, positibo ang kanilang mga pananaw at ikaw rin ay nagiging positibo sa iyong mga ginagawa. Aktibo rin ang iyong utak sa araw na ito, ma-enjoy mo ang iyong mga gagawin at very sporty ang mga Leo ngayong araw, nakafocus kayo sa inyong tagumpay. Ang pag-ibig at relasyon ngayong araw ay maayos, kaya lamang kailangan bantayan sa araw na ito, Leo, maraming mga tao ngayon ang magdadala ng drama sa iyong buhay. Iwasan ang mga taong ito at kung meron mga tao ngayon na nag-aaway na pareho mong mahal, parehong mahalaga sa iyo, ay pumagitna at huwag humanap ng mga kakampi o kaya huwag sumali sa gulo. Sa araw na ito kasi maaari na malagay ka sa alanganin pagdating sa dalawang grupo na hindi nagkakasundo. Kaya kailangan planuhin ng ayos ngayon ang iyong pakikitungo sa dalawang panig. Ang pag-ibig at pera sa araw na ito ay maayos. Maganda ang araw na ito, Leo, para sa mga business venture, sa mga Leo na merong mga planong magsimula ng negosyo o kaya mga sideline jobs. Maganda ang araw na ito para dito. Merong mga magagandang oportunidad na darating sa iyo ngayong araw at ang mga ito ay positibo, magaganda at ngayong araw rin maaari na merong mga desisyon na kailangan mong gawin, Leo, lalong-lalo pagdating sa mga bagay na iyong pinapangambahan At maaari na meron ring mga bagay na medyo matagal ka nang natatakot o kaya wala kang kasiguraduhan sa araw na ito ay mawala ang mga ito. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 8, 17, 20, 25, 38, at 42. Mas flexible naman ang mga Virgo sa araw na ito. Marami kayong papakinggang iba't ibang panig ngayong araw. At sa araw na ito, piliin ang mga payo na merong common sense, mga magagandang advice. Dahil malakas ngayon ang tensyon sa tahanan at sa trabaho. At ang makakatulong sa iyo ay ang pagiging bukas ng iyong isipan, ang pakikinig sa kung ano rin ang mga pananaw ng ibang tao. Ang iyong kalusugan ngayong araw ay maayos naman. Sa araw na ito, merong mga Virgo na maaring magsimula ng mga magagandang ehersisyo. Makakatulong ito sa inyo na mas maging matatag, magkaroon ng magandang stamina ang inyong pangangatawan. At sa araw na ito, meron ring mga Virgo na mapalayo sa stress dahil magaganda ang inyong commitment na maging healthy lamang. At merong mga Virgo sa usaping pag-ibig ngayon ang ma-enjoy ang inyong kapartner. Maganda ang araw na ito dahil kahit na medyo busy ang kapartner, maghahanap ito ng oras para sa inyo at ma-enjoy mo ang kanilang presensya. At sa araw na ito, ikaw rin, Virgo, ay nagpapakita ng pagmamahal at concern sa mga taong importante sa iyo. Kaya napakaganda ng pag-ibig ngayong araw. Ang kailangan bantayan sa araw na ito, Virgo, mag-ingat sa mga nakatagong kaaway sa trabaho. Merong plastic na nakapaligid sa iyo at siguraduhin na hindi ka sisiraan sa iyong boss. Piliing maayos kung sino ang iyong binibigyan ng tiwala pagdating sa iyong trabaho at ngayong araw rin ang iyong commitment sa iyong trabaho ay kailangan gawin ito ng ayos para ma-prove mo ang iyong worth at para pagkatiwalaan ka ng iyong mga supervisors o ng mga tao na merong mas mataas na posisyon sa iyo. Ngayong araw, hindi masyadong maganda ang takbo ng pera kaya kailangan mong bantayan ang iyong mga gastos at siguraduhin na hindi nauuna ang mga utang kaysa sa iyong mga bayarin. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 1, 17, 23, 26, 38, at 40. Maganda ang efforts ng mga Libra sa araw na ito, pareho sa inyong career at sa inyong personal life. At ngayong araw, maaari na ang mga magaganda mong gagawin sa araw na ito, Libra, ay makatulong sa iyong magtagumpay. Maganda kasi ang effort mo ngayong araw. Mapansin ito ng mga tao na maaring makatulong sa iyo na umunlad o mga tao na makatulong sa iyo para ikaw ay lalong mag-grow. Ngayong araw, maganda ang iyong kalusugan At lalong-lalo ang iyong mga ginagawa araw-araw, mas nauunawaan mo kung ano ang sinasabi ng iyong katawan sa araw na ito, mas nagiging health conscious ka at ang ibang Libra naman na nagtitraining ay mas nagiging intensified ang kanilang mga ginagawa para sa kanilang health. At walang masyadong drama ngayong araw kaya maganda rin ang iyong mental wellness. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos, napaka-passionate ng mga Libra ngayong araw at very romantic ang mga Libra. Sa araw na ito, intense ang mga relasyon, ma-enjoy mo ang company ng iyong minamahal at sa araw na ito rin, ikaw ay magbibigay ng karagdagang respeto sa iyong karelasyon. Merong mga Libra na merong mga kapartner sa araw na ito na gusto ng konting espasyo para sila ay mag-grow at magawa ang mga gusto nilang gawin. Meron ring mga Libra na maaring bibisita sa kanilang mga kaibigan at kapamilya sa araw na ito at medyo lumayo muna sa inyong minamahal para meron kayong sariling ginagawa. At ang inyong career at pera sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, mahilig ang mga Libra na mag-isip patungkol sa kanilang plano sa trabaho ay magiging mas malalim, merong mga pagmuni-muni at ang mga Libra na mga teachers, mga lawyers, mahilig makipagdebate, mga politician na Libra ay magiging maayos ngayon sa kanilang propesyon, magiging leader kayo, kayo rin ay magkakaroon ng konting swerte sa inyong mga ginagawa. At ang mga konting problema ng Libra sa araw na ito ay ang kakulangan ng disiplina sa sarili, lalong-lalo pagdating sa inyong trabaho dahil mataas ang mga tentasyon ngayong araw na gumawa ng iba kahit na meron kang ibang commitment, merong mga bagay na kailangan mo talagang tapusin, pero marami rin ang tentasyon na gumawa ng mga bagay na magpasaya sa iyo at hindi ka masyadong makapag-focus sa iyong mga responsibilidad pagdating sa iyong career. Ang pera ngayong araw ay maayos para sa mga Libra, medyo mabagal ang pasok, merong mga delay ng sweldo, pero maayos pa rin. At ngayong araw Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 3, 12, 25, 27, 30 at 38. Maraming mga tao ngayon, Scorpio, na mahilig pumuna sa iyong mga ginagawa at maaring makialam sa iyong mga desisyon. Kailangan na dumistansya sa mga taong ito at bigyan ng karagdagang oras ang iyong mga plano. Ngayong araw, malakas ang pressure pagdating sa iyong trabahuan at maaari na makaapekto ito sa iyong pangangatawan. Magkaroon ka ng stress. At sa araw na ito, kailangang tulungan ang sarili na makapag-relax o kaya gumawa ng paraan na ikaw ay magkaroon ng masahe o kaya makagawa ng mga aktibidad na happy lamang sa iyo. Ngayong araw, ang iyong pag-ibig at relasyon ay magiging maganda. Sa araw na ito, medyo adventurous ang mga Scorpio At maganda ngayon ang iyong oras kasama ang iyong kapartner. Mas madali sa iyo na makipag-communicate, makipag-usap kung ano ang iyong mga gusto at kung ano ang iyong nararamdaman. Ang mga single na Scorpio sa araw na ito ay magiging palaban rin pagdating sa kanilang pag-ibig at ipaglalaban ninyo kung ano ang inyong mga nararamdaman sa isang tao. Ang iyong career at pera sa araw na ito ay maganda. Ngayong araw, magawa mo ng maayos ang iyong trabaho. Merong mga comparison pagdating sa iyong mga ginagawa. Maari na sa araw na ito, malakas ang competition energy pagdating sa iyong trabahuan. At ngayong araw, pakinggan kung ano ang advice sa iyo ng iyong mga kapamilya, lalong-lalo na pagdating sa iyong trabaho. Ang pera ngayong araw ay katamtaman lamang kaya maging wais sa iyong mga gastos. Iwasan ang mga tao na nagdadala ng kapahamakan pagdating sa iyong pananalapi. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 5, 17, 18, 24, 28, at 36. Merong good news sa araw na ito, Sagittarius, at ngayong araw rin mapalibutan ka ng iyong mga kaibigan at iyong mga kapamilya. At sa araw na ito, huwag puro trabaho, kailangan na bigyan ng oras at atensyon ang iyong mga nararamdaman at alagaan mo rin ang iyong sarili. Ang mga Sagittarius kasi ay sobra kung magtrabaho. Ngayong araw, ang iyong pangangatawan ay maayos naman. Sa araw na ito, maaaring makakilala ka ng isang tao na magbabago ng iyong sitwasyon, lalong-lalo na ang iyong pagkain, ang iyong mga ginagawa para sa iyong pangangatawan. At siguraduhin na ang mga taong ito ay mga magandang impluwensya sa iyo. At ngayong araw, ang iyong pag-ibig at relasyon, nako, mahirap dahil napakalakas ng stress sa iyong trabaho at maaari na nakakaapekto ito sa kapayapaan ng iyong relasyon. Merong mga konting issues na maaring lumala ng sobra dahil sa mga malalaking hindi pagkakaunawaan. At kung ikaw naman ay single na Sagittarius, maghanap ng mga relaxing activities sa araw na ito. Hindi masyadong paborable sa iyo ang araw na ito para sa mga komunikasyon dahil maaari na hindi ka maunawaan ngayon ng ibang tao. Mas madali kang ma-misinterpret ng iba. Para sa iyong career at pera, medyo boring ang trabaho ngayong araw, pero ikaw ay mas mabusisi ka sa iyong mga ginagawa. At lalong-lalo pagdating sa iyong paperwork, sa mga official requirements na kailangan mong ipasa. At sa araw na ito, maging maingat dahil maaring makagawa ka ng kamalian, maliit na kamalian, pero malaki ang halaga. At sa araw na ito, ikaw rin ay napalibutan ngayon ng mga tao na medyo disturbo pagdating sa iyong trabaho, kaya importante na ikaw ay makapag-focus. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 1, 7, 18, 29, 31 at 43. Medyo matigas ang ulo ng mga Capricorn sa araw na ito at dahil sa katigasan ng inyong ulo, maaari na kayo ay mapahamak at magkaroon kayo ng pagsisisi pagdating na sa bandang hapon, kaya unawain ang mga sitwasyon ngayong araw. Ang iyong kalusugan sa araw na ito ay maayos naman, maganda ang inyong diet at magaganda rin ang mga remedies na iyong ginagawa sa mga konting karamdaman. Kailangan lang, Capricorn, umiwas sa junk food, kumain ng mas maraming prutas at mga gulay at uminom ng karampatang tubig. Dahil ngayong araw, medyo maging busy ka at baka hindi mo mapansin masyado ang tamang kain. At para sa iyong pag-ibig at relasyon, medyo down ang mga nararamdaman ng mga Capricorn. Maaari na merong mga Capricorn sa araw na ito na masaktan sa pag-ibig. O kaya merong mga Capricorn na medyo nagtatampo pa rin, kailangan na mag-move on sa araw na ito para mapaganda lalo ang iyong mga pananaw. Sa araw na ito kasi, medyo maraming mga obligasyon para sa iyong kapaligiran. Sa araw na ito, kailangan gawin ng tama kung ano ang inaasahan sa iyo ng ibang tao. At huwag masyadong mag-focus ngayon, Capricorn, sa pag-ibig. Ang iyong career sa araw na ito ay maaring maging maganda. Maari kasi na makakilala ka ng isang tao ngayon na maaring mag-offer sa iyo ng isang exciting na oportunidad para sa iyo. Pero kailangan pag-isipan ang mga ito kung ano rin ang mga consequences ng iyong mga ginagawa o kung tatanggapin mo ang oportunidad na ito, ano ba ang epekto nito sa iyong pamilya at sa iyong kalusugan. Kaya pag-isipan ng ayos ang iyong mga desisyon pagdating sa iyong career. Ang pera ngayong araw ay medyo mabagal, kaya bantayan ang iyong mga gastos at ang iyong mga bayarin. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 4, 11, 15, 29, 31, at 42. Medyo taas baba ang mood ng mga Aquarius sa araw na ito at mas willing ka ngayon na makakilala ng mga tao, maganda ang kompromiso ngayong araw, Aquarius. At para marisolba ang mga problema ngayong araw, kailangan din na makinig sa kung ano ang concern ng ibang tao. Ngayong araw, maganda ang iyong kalusugan, maging maingat lang sa mga pabago-bagong panahon, lalo na ang mga Aquarius na merong sinus, merong mga konting problema sa ilong. At sa araw na ito, kailangan rin na maging maingat ang mga Aquarius na merong mga allergies. Ang inyong pag-ibig ngayong araw ay maganda naman, mas spiritual ang mga Aquarius sa araw na ito, mas malalim ang inyong pagmamahal ngayong araw, mas malalim ang inyong pag-unawa at pagpapatawad sa ibang tao. Ang career at pera ngayong araw ay very demanding, marami kang gagawin sa trabahuan, At kailangan na ipakita ang iyong hard work ngayon dahil ito ay magdudulot ng napakagandang bunga sa iyong future. Ngayong araw, kailangan maging responsable at makitungo ng ayos sa iyong mga kasama sa trabaho. Ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 8, 23, 24, 31, 39, at 42. Nakafocus ang mga Pisces sa araw na ito sa inyong mga obligasyon. At ngayong araw, ang dami ninyong iisipin pagdating sa isyong pinansyal. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagbibigay ng karagdagang panahon para masettle ang mga utang. Maganda ang pangangatawan ng mga Pisces sa araw na ito at mas ma-appreciate ka ng mga tao, lalong-lalo na ang iyong trabaho, at kailangan lang na pag-ingatan ang iyong kalusugan, kailangan nakakakain ng tamang oras at nakakapagpahinga ng sapat. At ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay medyo boring para sa mga Pisces. Ngayong araw, mas pribado ang mga Pisces at ang mga problema sa relasyon, ang mga katanungan at pagdududa ay hindi ninyo masyadong sinasabi sa ibang tao. At okay lang yan dahil paminsan-minsan, kailangan rin natin na makapagmuni-muni na mag-isa na tayo muna ang nakakaalam. Ang inyong career at pera sa araw na ito ay paborable para sa inyo, lalo na ang mga Pisces na merong mga plano para sa investment. Pero kailangan gumawa ng masinsinang homework, pag-aralan kung ano ang inyong mga papasukin at gumawa ng konting research para mas maunawaan mo kung ano ang iyong paglalagyan ng pera. At para naman sa iyong pera ngayong araw, okay naman ang pasok ngayon. Kailangan lang maging maingat dahil maraming mga tao nakapalibot sa mga Pisces na parang andiyan lang pag meron kayong pera. Pag wala kayong pera, hindi mo masyadong mahanap. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 3, 18, 25, 27, 32, at 41. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.